Yan.
Patay ang isang grade 11 student nang barilin ito sa bisinidad ng Datu Dalandag National High School na sakop ng Barangay Lagundi, Pikit, North Cotabato. Kinilala ni Pikit Municipal Police Chief Police Major Arvin John Cambang ang biktima na si John Ray Cablas Kabuga, 21 years old, residente ng Barangay Ginatilan sa bayan rin ng Pikit. Nabatid na kasapi rin ng Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU ang naturang biktima. Dalawang lalaki ang lumapit at bumaril sa biktima ayon sa inisyal na investigasyon. Tinamaan ng biktima sa ulo kaya agad na binawian ng buhay. Matapos maisagawa ang krimen, nakatakas agad ang mga salarin kaya naman hindi na sila nahabol pa ng mga pulis. Gayunpaman, nagpapatuloy pa rin ang manhunt operation ng kapulisan laban sa mga bumaril. Dahil sa insidente, pinauwi agad ang mga estudyante sa kani-kanilang mga tahanan. Suspendido ngayon ang klase sa pinapasokang paaralan ng biktima at hindi pa batid kung kailan matatapos ang suspensyon. At yan ang report. Kasama mo sa DXMY, RMN Cotabato, Radyoman Roy Holgado, Tatak RMN.